Inamin na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na totoo ngang nag-usap sila noon ni Chinese President Xi Jinping tungkol sa West Philippine Sea.
Pero giit niya, wala siyang isinuko at tanging pag-iwas lang sa gyera ang tinalakay nila. May babala pa si Duterte kay Pangulong Marcos. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
If China would decide to erect a naval base there, can you stop it?
Mismong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang nagbigay linaw sa aligasyong may gentleman's agreement daw siya kay Chinese President Xi Jinping tungkol sa mga pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea.
Ano na yung Supreme Court of ruling mo dyan?
Sa presscon niya sa Davao City kagabi, kinumpirma ni Duterte na may usapan nga sila noon ni President Xi.
The only thing I remember was that uh, status quo. That's the word, na walang galawan. No movement, no armed uh, patrols there, uh, as is where is. Para walang magkagulo. I assure you that if it was a gentleman's agreement, it would always have been a, an agreement that would keep the peace in the South China Sea.
Unang pumutok ang isyu ng gentleman's agreement kuno ni Duterte sa China dahil sa sinabi ni dating presidential spokesman Attorney Harry Roque noon na pumayag daw si Duterte na hindi magpadala ng materyales para ayusin ang nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Paglilinaw naman ni Digong,
As is where is nga, you cannot bring in materials to repair. Wala yan.
una nang sinabi ni Pangulong Bongbong na nakakatakot kung totoo ang kasunduan ni Duterte sa China. Hindi raw kasi katanggap-tanggap na pumapasok tayo sa secret agreement kung saan nakataya ang soberenya ng bansa. Pero sagot ni Duterte,
Kung may agreement man kami ni President Xi Jinping, walang secret agreement yan. We agree. Then after that, yung agreement namin, isasabi namin sa Foreign Affairs particularly, to verbalize everything that is been said. Kung meron man.
binalaan din niya si Marcos na huwag buyuin ang China sa Ayungin Shoal para hindi magkagera, lalo't hindi raw siya naniniwala na tutulong ang Amerika kung magkagulo.
Di repair nila at gumawa sila doon ng mga bahay-bahay kung saan. If they are really ready for that, ipatrol na nila yung Philippine Navy, the gray ships, and let us see what happened.
Bukod sa isyu sa China, nagsalita na rin si Duterte tungkol sa mga kasong kinakaharap ng kaibigan na si Pastor Apollo Quiboloy. Sabi ni Duterte, alam niya kung saan posibleng natatago ang kaibigan.
He is comfortable in his Tamayong sanctuary or itong kingdom compound niya dyan sa airport banda.
Frankly, yan talaga ang nalaman ko. Na kung na, nakapunta na siya ng Manila o anong, anong saan na lugar, wala akong alam kung may mga bahay siya doon. And I must profess my ignorance.
Wanted ang pastor dahil sa mga kasong child abuse at human trafficking. Pero ayon kay Duterte, hindi siya makikialam sa negosasyon para pasukuin si Quiboloy. Hindi rin daw niya ito tatanggapin kung sa kanya susuko. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.